Tatlong magkakapatid patay matapos mahulog sa ilog at tangayin ng rumaragasang tubig ang sinasakyang motorsiklo diha sa Libona, Bukidnon. Dunay balita. Nagbaga-baga, Radyoman Mark Micabalo, R M N Malaybalay.
Patay na nang matagpuan ang tatlong magkakapatid na babae matapos tangayin ng malakas na agos ng tubig baha, partikular sa Sitio Kalasuyan, Barangay Kapihan sa bayan ng Libona dito sa probinsya ng Bukidnon. Ang mga biktima ay pawang mga babae na isang labing dalawang taong gulang, isang walong taong gulang at isang apat na taong gulang ayon sa ulat ng pulisya sa naturang bayan. Sakay ng isang motorsiklo ang mga biktima na minamaneho ng kanilang ama na kinilalang si alias Marlon, tatlumpung taong gulang, kasama ang kanilang ina na si alias Aning, dalawamput walong taong gulang, nang biglang nag-abirya ang brake ng motor, rason na ma-overshoot ang minamaneho at nahulog sa isang spillway. Nagawang makaligtas ang mag-asawa bagamat tinangay ng rumaragasang tubig ang kanilang tatlong anak. Agad-agad namang isinagawa ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o M D R R M O ang isang search and rescue operation bagamat wala ng buhay nang matagpuan ang mga biktima. Kasama mo sa R M N D X M B Malaybalay at ng ninety-five point three I F M News Bukidnon, Matik, Radyoman Mark Micabalo, TatakRMN.